Ang Black Clover movie, Sword of the Wizard King, ang nagpapatunay that true magic of Asta is never give up. Ang palabas na ito ay isa sa pinakasikat na anime sa taong 2023 at nag-number 2 sa Netflix worldwide. Well, saan nga ba naipasok ang Black Clover movie sa original series ng Black Clover? O baka wala talaga itong kinalaman sa original series? Maraming naguguluhan sa participation ni Captain Gaiser Granvorka sa pag-capture nito sa ika-27th Wizard King at ang black form ni Asta na conflict sa laban nila against Dante. At dito natin malalaman na matagal na palang plinano ni Tabata ang sharing of anti-magic ni Asta at mapapatunayan sa movie na ito na hindi ito kinopya mula sa Naruto. Dahil makikita nating sabay ginamit ni Asta ang anti-magic at magic power ng Sword of Elsdosia. At sa video na ito ay dito natin mapapatunayan na sobrang lakas pala talaga ng physical strength ni Asta. Kaya huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. At huwag na nating patagalin pa, let's go! Nagsimula ang lahat ng ito sa first Wizard King na si Lumiere Salvamillion, ang mage na gumawa ng Sword of Elsdosia. Ang tanging layunin nito ay upang ipahiram ang kapangyarihan ng dating Wizard King sa mga sumusunod na henerasyon para maprotektahan ang Clover Kingdom. However, ang ika-27th Wizard King na si Conrad ay namatay ang lahat niyang squad member pati ang kanyang vice captain na pinakamamahal niyang asawa na si Lovelia dahil sa isang trap mission na pinlano ng mga royalist na hindi gusto sa kanya. Na-realize ni Conrad na nabubuhay siya sa isang malaking kasinungalingan. Naisip niya na ang Clover Kingdom na gusto niyang protektahan ay isang malaking kurap na hindi niya kayang kontrolin. Napagdesisyonan ni Conrad na dapat baguhin ang Clover Kingdom upang hindi maulit ang kanyang naranasan. Sinubukan niyang ayusin ang lahat sa kanyang pamumuno as a Wizard King. Subalit ang mga royals, nobles at mga politiko ay giniba ang pangarap ni Conrad para sa lipunan ng Clover Kingdom. Ang mga sama ng loob ni Conrad ay humantong sa isang conclusion na ang tanging paraan lamang upang baguhin ang isang bansa ay muli itong itatayo. Kaya isinubsob niya ang kanyang sarili na mag-research ng mga magic tools to the point na ninakaw niya ang national treasure ng Clover Kingdom, ang Sword of Elsdosia. At dito sinimulan ni Conrad ang kanyang paghihimagsik. Hindi gaano nagtagal ang plano na ito dahil kaagad itong pinutol ni Julius Novachrono, ang captain ng Grader Squad. Sinubukang wasakin ni Conrad ang Clover Kingdom gamit ang Sword of Elsdosia. Subalit nagawang maisil ni Julius si Conrad kasama ang espada gamit ang Time Magic. At pagkatapos si Julius ay idineklarang pang 28 Wizard King ng Clover Kingdom.
Pagkatapos maisil ni Conrad ay nagretiro bilang Magic Knight si Kaiser Granvorka. 10 years after, natanggal si Geldri Paizot bilang captain ng Purple Orca dahil sa pagiging traidor nito sa Clover Kingdom. Kaya kaagad inappoint ni Julius Novachrono si Kaiser Granvorka bilang panibagong captain ng Purple Orca. Pagkatapos si Julius ay natalo sa laban against Patre at bumalik ito sa pagkabata. Kasabay nito ay nawala ang effect ng seal ni Conrad dahil sa pagkawala ng time magic ni Julius. Sa pagbalik ni Conrad upang ituloy ang kanyang mga plano ay hindi lang isa kundi tatlong Wizard King ang kanyang binuhay upang wasakin ang Clover Kingdom at gumawa ng panibagong mundo. Mula Season 1 ng Black Clover ay ipinakilala na si Julius Novachrono as a 20th Wizard King ng Clover Kingdom. And yes mga Lods, ang Black Clover movie is not a canon. Ibig sabihin, parte siya ng original series ng Black Clover. Subalit paano ito natugma o saang eksena ito na ipasok? Nagtapos ang Season 3 sa episode 154 at kaagad naman itong nasundan ng 16 episode. Well, kung titingnan natin sa apat na season ay sobrang bilis ng Black Clover mag-release ng animated series dahil pagkatapos ng last aired ay one week pa lamang nasusundan kaagad ito at base sa aking source ay 2025 pa ang Season 5 ng Black Clover. Subalit sa episode 155 ay payat pa si Asta sa time na ito at kakasimula pa lang nila magsanay sa Heart Kingdom. At kung titingnan natin sa simula ng movie ay napakalaki na ng katawan ni Asta at ito yung time na tapos na ang kanyang pagsasanay sa Heart Kingdom. Well, sa tingin ko mga Lods, naipasok ang movie pagkatapos talaga ng pagsasanay nila sa Heart Kingdom. Sa episode 156, sinabi ni Mereoleona na pagkatapos niyang gawing abo si Captain Yami ay maliligo siya sa bulkan. At noong natutunan na ni Yami ang Mana Zone ay makikita nating mahaba pa ang buhok ni Mereoleona. Ang first appearance ni Mereoleona sa Black Clover movie ay naliligo siya sa lava ng bulkan at makikita nating maiksi na nga ang kanyang buhok, which is nagmi-make sense nga ito kung bakit maiksi ang kanyang buhok sa first appearance niya sa Spade Kingdom Raid Arc. Same as sa pagkikita nila ni Nacht. At sa time pala na ito, sa movie niya unang ginamit ang Hellfire Incarnate sa kauna-unahang babaeng Wizard King at hindi sa isang legendary demon ng Spade Kingdom. Isa rin sa mga patunay na naipasok ang movie pagkatapos ng Heart Kingdom arc ay ang uniform ni Yuno as a vice captain ng Golden Dawn. Pagkatapos ng pagsasanay ni Asta sa Heart Kingdom ay sabay nga nagbago ang appearance ng dalawa nating bida na makikita natin sa movie. Sa braso naman ni Asta sa climax ng movie ay maraming naguguluhan Dahil katulad ito nang nakalaban niya si Dante nang nakipagsundo ito kay Libby na ibibigay niya ang kanyang kaliwang braso upang pahiramin siya ng kakaunting kapangyarihan. Well, kung makikita naman natin, napakasimilar nga naman ng braso ni Asta sa original series at ng movie. Ngunit sa movie ay hindi sila nagkaroon ng kasunduan. Inaalaw ni Libby na ipagamit sa kanya ang anti-magic na walang kapalit. Kaya kung makikita natin, pagkatapos ng laban ay bumalik sa dati ang kanyang braso. Marahil magkaibang level ang ibinigay ni Libby na kapangyarihan, kaya hindi ito humingi ng kapalit. Dahil pagkatapos nga nito ay pinahiram ni Julius kay Asta ang Sword of Elsdosia upang gamitin laban kay Conrad. Gamit ang special magic ni Finral, nagawa nitong mateleport ang lahat ng magic ng mga Magic Knight papunta sa Sword of Elsdosia upang maabsorb nito ang kapangyarihan ng bawat Magic Knight. Ipinakitang nagbigay din ng magical power si Vice Captain na kay Asta mula sa Spade Kingdom. Sa eksenang ito ay dito natin mapapatunayan na ang anti-magic ay hindi lang ang pag-negate ng isang individual na magic, kundi kaya rin niyang sumanib into another magic which is more effective than canceling the magic. Hindi man ipinakita na naging isa ang kapangyarihan ng Elsdosia at anti-magic, subalit dito natin makikita na sabay ito ginamit ni Asta. Isa din ito sa mga rason kung bakit una talaga itong ipinalabas ni Tabata bago nagkaroon ng sharing of anti-magic si Asta sa chapter 368. Bakit ko ba nasabi na matagal nang pinlano ni Tabata mula noon ang sharing of anti-magic? Ipinakita na unti-unting nagdevelop ang kakayahan ng Demon Dweller Sword, lalo na't nakita natin kung paano ito ginamit ni Licht. Nagawa itong maabsorb ang water magic ni Noel, na kung iisipin, ang Demon Dweller Sword ay may kaunting amount ng anti-magic dahil galing ito sa kanyang grimoire. At makikita natin kahit ulit-ulitin ang water magic slash ay mix ng anti-magic power. Bakit ba sobrang effective ng anti-magic na may kasamang magic? Ngayon ko lang na-realize from season 1 to season 4 na tinalo ni Asta lahat ng mga nakakalaban niya gamit lamang ang physical strength. So kung ang kakayahan lang ng anti-magic noon ay ang pagkansela ng magic, it makes sense na tinapos niya ang kanyang mga kalaban gamit ang kanyang physical na lakas. Bakit ko ba nasabing sobrang effective ng companion magic ngayon ni Asta? Dahil nadodoble nito ang effect habang nakakansela ang magic through anti-magic, at the same time, nagkakaroon ng 100% effect ang magic attacks. Which is nakita natin sa ginawa ni Asta gamit ang water magic ni Noel. The same sa ginawa ngayon ni Luck at Magna against Lucius clone sa current chapter. May nakikita tayong anti-magic slash, infinite slash na nagbibigay ng matinding damage sa kalaban.
To the point na nahahati niya ang space mismo ng mundo. Subalit ang damage na iyon ay parte sa lakas at talent na natutunan ni Asta na nailalagay niya sa kanyang espada at pagkontrol ng kakayahan ng anti-magic, kaya nagagawa niya ang hindi kapani-paniwalang lakas at matinding damage sa kalaban. At dito lang nagtatapos ang ating kwento, mga Lods. Salamat!